Mga kapwa nating content creator na vlogger po dito sa Buraotan, Carmen Planas, no? Si Elmo Balyoso Vlog at Khobuntin.
Oh.
Shoutout sa inyong dalawa.
Thank you very much kay Boss Lando.
Suportahan po natin sila.
Yan.
Yan, thanks ah.
Tawag ko kayo
Na-meet namin ni Elmo Balyoso Vlog. Isa dito sa mga viewers natin.
Viewers namin to, si Sir.
Oh, viewers namin ni Elmo Balyoso Vlog.
Ito boss, 250, dalawang na lang sa inyo boss. Oh. Ito, 150 isa.
150 po isa. 150 pang ano, kalawang.
Ito sa mga fabricator, kaya
Pang sapatos yan, sir.
ito sa mga fabricator.
Sir, ito po sir. Saan po ginagamit ito sir?
Karit na boss.
Karet.
Karit. Ay, pang ano ng palapa ninyo, hindi kayo ano, lahat ng ano, mga bito, sa ano, sa pangatalas yan.
Karit. Sanyog. Oh.
Pwede sa dahon ng saging.
Lahat, oh.
Oh, sa niyog.
Mga ano no, sir, no, nyog.
Oh,
Magkano, sir, sa ganyan?
200 boss.
200 daw to mga kabarbers.
200, no?
Ayan, Khobuntin Vlog, 200 daw.
Oh, 200 lang, oh.
200 hanggang 150.
Boss Elmo, oh.
Marami, mga kabarbers, sa mga viewers namin ni Brad Khobuntin Vlog, marami palang purpose to.
Oh. Pwedeng sanyog.
Ito karit, yung pang ano na talaga
Puno.
Oh, karet.
ng ano.
Pwede sanyog.
Ito naman, ay ito yung sa palay.
Panggapas, panggapas.
Pampalay.
Sa palay, no? Oh, sa palay po.
Palay, panggapas.
Magkano naman po dito?
150 boss.
450.
150.
Ah, 150.
150.
Sorry, sorry.
Oh, 150 no, Boss Elmo.
150 pala. Oo, mura na. Fix na po yung 150. Boss. Fix na po yung 150. Ah, hanggang 100.
Hanggang 100.
Ito po yung tinatawag natin na ano, karet.
Karit. Pangpalay.
Palay. Matalas po to mga kabarber sa mga hindi po nakakalam.
Oh. 100 na lang, Boss Elmo, no?
O, 100 na lang, last price.
Oh, last price, oh.
Isa-isahin natin tanong kay...
Say natin to. Kasi ito yung mga gagamit nila, guys, na ano. Maraming pwedeng paggamitan to.
Ayan, ito po yan. Magkano po dito ulit? Natanong natin.
150 boss.
Magkano po dito ulit, boss?
200 boss hanggang
200.
200 hanggang
150.
150.
150.
Last price, 150.
Oh. Parang magagandang gamit to, ah.
Yan. Yan, parehas lang yan. Parehas lang to.
Sa mga kahoy, gaganda ng dating, oh.
Ito yung karet.
Karit.
Last price nito, 100.
100. Oh, 100 guys, oh.
Ayan, tapos dito tayo.
Leader na leader yan boss.
Ito.
Boss, magkano dito, boss?
Sandaan, boss.
Oh, 100.
100 daw, oh.
Saan naman po ito ginagamit, boss?
150 lang po para ito.
Panglupa, pangkalaykay,
Panlupa?
Panlupang, pangkalaykay, pang ano lang yan.
pangkalaykay, no?
Yun.
Daming gamit, no, sir?
Yun, oh, kabisado ni Brad Khobuntin. Pang ano.
<laughs> Galing ako dyan, eh.
Oh. <laughs> Yun.
<laughs> Galing.
Kapitan may-ari sa akin.
Maganda talaga yung may alam. Oh.
Ayaw ko yan.
<laughs> Nagkalaykay din ako dati.
Pangkalaykay daw to, sabi ni Brad Khobuntin.
Hindi naman titipid yan dito.
Oh.
Panlupa, no?
Oh, panlupa.
Ayan, panlupa.
Oh, panlupa, oh.
Panlupa, pang ano.
Mga damo, sir.
Mga damo rin, kaya niya ano, putol-putol yung mga
Oh, mga damo.
Oh, yun.
damo.
Oh, damo.
Kaya niya, mga
Magkano ulit, boss?
150 hanggang 100 ang binta ko.
150 hanggang 100.
Negotiable yan.
Oh, yun, oh.
Pangkalaykay, mga kabarbers.
Pangkalaykay, oh.
Yan boss, maganda yan.
Dito naman po tayo.
Yun.
Yan, yan. 200 lang eh.
200.
200 hanggang 150 lang.
Saan po ginagamit ito?
Oh.
Sa bato.
Hindi boss, ito kasi, yung mga nag-asinta ng hollow blocks, yung mga nag-asinta ba,
Yun.
Oo.
Ah,
pamputol nila, o di kayo nagwi-welding, pantiktik nila ito.
Ah, pantiktik.
yun pala.
Oh, yan ang ano, mga fabricator ba boss?
Oo.
Fabricator.
Oh, ito pala yung purpose nito.
Oo.
Yan po yan boss.
Magkano ulit po, boss?
200 hanggang 200 lang boss.
200 hanggang 150. Ayan po, mga kabarbers.
Murang-mura, no, Boss Elmo.
200 saka 150.
Oo, murang-mura. Murang-mura, mga kabarbers.
May mga bawas pa talaga, no?
Oo.
Tsaka ito kasi boss, ito yan, asiro to, asiro.
Oh.
Ayun, asero daw.
Ah, zero.
Matigas na bakal.
Ayun.
Oo.
Matigas na bakal, mga ganyan.
Ayan, sabi ni boss, asero daw po yan.
Zero.
Asiro.
So, dito po tayo. Ito, magkano naman po dito?
Yan, 250 hanggang 200 din yan boss.
Yun, 250 hanggang 200.
Dibula, sabi nila Dibula Martilyo.
Di bolang parang martilyo, no?
But, Dibula Martilyo.
Yun, oo.
Oo.
Marami din purpose nito.
Ito naman boss, lagari ng ano.
Uy, yun.
Uy!
Ibang klase yung lagari, oh.
Ito, may pang, ito pang finishing, ito pa
Kakaiba to, ah.
Oo.
yung pang wrap.
Pang-wrap.
Oo, kasi medyo malaki yung
Oo.
Oh.
ngipin. Ito sa ibabaw, mapino.
Maganda rin ito boss, Japan na.
Oh, Japan.
Ganda. Magkano na siya dyan, sir?
Ito boss, 200 hanggang 150 din.
Yun, 200 hanggang 150.
Laging may bawas, Boss Elmo, no?
Oh.
Mayroong bawas talaga.
Oo, lahat, oh.
Transformer to boss, maganda to. Pwede mong ano to.
Sa mga viewers namin ni Brad Khobuntin, pag
Bagong-bago ba na boss?
Oo.
napanood nyo po itong video na to, dito lang po sa dulo ng Carmen Planas.
Oo, dito na kayo pumunta.
O yan, kami plano.
Murang-mura na, oh.
Yan, mga 50.
50 lang, sir?
Oh, 50 pesos.
O, yung
Oo, 50, oh.
pang tiktik kalawang ba?
Tapos mayroon siyang maliit, oh.
Pangkalawang, no? Nag-welding. Uy,
Sa bakal to, sir.
O, sa alahas, pang alahas to boss,
lagari.
Ah, pangalahas.
yung ano, inano nila yung alahas, kaya
Ah,
Oo nga.
maliit.
Oo.
yung pangalahas daw yan.
Yan.
Pangalas, guys, oh. Magkano doon, sir?
Ito, 50 po,
50?
50.
50.
50.
Para,
Oh. Ano pang meron natin dyan, sir?
ito lang boss.
Pangalahas daw to. Ito.
Oo.
Ito, ito yung ano,
Ito.
Ano naman yan?
pang ano to nila eh. Yung panghasa ba ng ano, ng
Nang?
Ah, ano siya, yung
parang
Kikil?
ano, kikil.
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 Haba, oh.
Kikil.
Opo.
Kikil daw po ang oh,
150 hanggang 100.
150 to 100.
150 to.
150 hanggang 100.
Ito naman, mga, ito, guys.
Ayan yan. Mga stainless oh. Magkano naman ang isa niyan?
Ito naman, boss, 20 hanggang 20, 25 hanggang 20, ganyan.
Yan, 25 hanggang 20.
25 hanggang 20. Oo.
Stainless oh.
Ito naman, 30, tatlo sandaan to.
Stainless.
Yan, 30, tatlo 100.
300.
Yung plies.
Ito, price naman ito, ito, 80.
Yan,
80.
Ito,
80.
Eh, yung maliit.
25, ayan.
25.
25.
Yun.
Oh, yun, oh.
Yan lang, boss.
Oh, sir, ano pa dyan?
Yan naman, yan naman.
Ito, boss. Ano to?
Malaki oh. Yan ba yung yabi?
Laki.
80, o ano yun? Hindi, ano yun, back
Back range. Oh, back range.
range to eh.
Ah, box ring.
Oh, 80.
Box ring, box ring.
Oh.
Back range.
Back range na ano.
Ito naman, ginagamit kasi pang in-splash sa tali ng barko ito eh. Pero pwede rin ano to, pwede rin ano kasi pang ano to eh.
Ah. Sa ano, pwede rin sa probinsya yung sa tali ng kalabaw.
Pwede rin, oh.
Ay, babaon sa lupa.
Oo, babaw sa lupa.
Tapos doon yung tali.
Oo.
Oo.
Eh kahit sa yelo to, pwede rin, pambiyak mo ng yelo, pwede to.
Ah, pwede.
Oh, pwede rin.
Pwede rin kasi to.
Oo.
Maraming purpose din pala yan.
Pwede rin sinsin, pang sinsin kasi matibay na ito.
Tibay, no?
Hindi ano to, hindi nabubuksan.
Magkano naman po dyan?
100 lang, boss.
100.
Sandaan. Oo.
Oh, yan lang, boss.
Yun, no?
Oh, ito na lang, oh.
Oh. Dito ka, Boss Elmo.
Ito, 60.
16 isa.
Oh, 60 yung isa, 60. Tagal.
O, 60 isa.
Gunting, gunting.
Gunting. Gunting ng yero.
Oh.
Gunting ng yero pala yan, oh.
Hanggang 60 na lang po yun, o may bawas pa?
Oh, 60, 50.
Ah, hanggang 50 pesos na, Boss Elmo.
O, hanggang 50 pesos.
Oo.
Last price.
Oo.
Ay, ito pang bukas ng mga ano to.
Ah, pambukas yan, ano na.
Saan ba ito kaya? Pambukas ng mga dila, ano?
80, boss. Ito, pambukas ng dilata, pambukas ng soft drinks, pambukas ng mamahaling alak.
Di bote. Dilata. Oo. Oo, yung ano niya, no?
Oh, oh, yan. Magkano naman ang isa nito?
35 po, 35.
35 daw mga
35.
Oh.
kabarbers.
Ito,
Oo.
35 ang isa.
tatlo, 100.
Yun, ito tatlo 100.
300. Dito sa mga ano to.
Ito, tatlo 100 din.
Ah, ito 300.
Mga antik na ito para antik na Japan.
Antik na, oh.
Oo nga, yung pangbukas to, pangbukas oh.
Oo.
Oh.
Antik oh.
Pambukas ng ano, oh, antik na.
Tatlo 100 to mga kabarbers oh.
Pati ito pa.
Hindi ka na mahirapan magbukas ng ano, no? <laughs> Ah, di, oh, stainless talaga, no?
Mga tatak talaga oh, stainless oh.
Pero talaga yan.
Antik na eh.
So, dito naman po, magkano dito?
Yan, ang ano to eh. Transformer ng ano to eh.
Transformer.
Transformer.
Ano to? 200 ang binta ko.
Power
Kung tawagan na nga
Power
supply.
100, 150, bigay ko na.
supply.
Magkano po?
Ano ba yan?
Magkano po?
200.
200.
Power supply.
150.
Ano?
Bago pa to, boss.
200 hanggang 150.
Oo.
Bago pa yan, boss.
Oo.
Ito, bagong ano lang to.
Oh, yung ilaw.
Bagong-bago pa to.
Magkano naman po sa ilaw?
150.
150.
150.
Hanggang 100 to.
Oh.
Pero bagong-bago eh.
150 hanggang 100.
Nasimbol ko na to eh.
Oh. Kayo na po gumawa, no? Para sigurado.
Oo, ako na gumawa.
Oh.
Dito naman po tayo sa sapatos. Magkano sapatos nyo?
Ayan, boss, 150 lang.
150.
150.
Dito po.
100, 50.
Tandaan. Yan, yan.
Ito.
Yan.
Ito, 200.
200. Ganda po, Elmo.
Oo.
Pang ano?
Tila.
Panjogging.
Pang jogging, saka pang tubig.
Oo.
<laughs> Katulad sa akin.
Ayan. <laughs> Pwede ilusob sa baha.
<laughs> Oo, pwede luto sa ba?
Oo, pwede boss. Dito po, magkano dito?
Oo.
Tandaan mo.
Yun, okay lang ba yung sound?
Sandaan, no? Oo. Oh, wala yan.
Tapos, salamat, boss.
Thank you, sir, ah.
Ano pangalan niyo, boss?
Ray.
Yun, shout out po kay Boss Ray.
Oh, yun.
Maraming salamat po sa pagpayag niyo po na ma-update yung mga paninda niyo.
Maraming salamat po. Thank you, thank you po.
Oh.
Maraming salamat.
Alright po, maraming salamat po.
Thank you po.
Hanapin niyo lang ako dito.
Okay, salamat.
Hanggang doon ako kasi doon ako minsan.
Maraming salamat po, Boss Ray.
Oh, si Boss Ray.